Hi guys! Welcome to my YouTube channel, LoveSweetLife. Guys, alam nyo ba meron ditong magandang experience na pwede nating gawin, which is nasa side lang ng entrance ng floating restaurant ng Isdaan. It is very new sa mga tao na gustong ma-experience ito kasi it's been a long time since the last time na pwede nating gamitin itong facilities nila. Ito ay yung boat riding nila na actually it is free. Wala kayong babayaran. Pero syempre, pwede naman tayong magbigay ng tips or pasasalamat na lang dun sa mga nag-effort na tayo ay i-tour dito sa side ng Isdaan. Kasi we all know that Isdaan is considered to be as a floating restaurant. Ito yung dahilan kasi talaga yung location niya is merong parang man-made na riverside na very appealing sa mga turista or even sa locals na gusto talagang, alam nyo, mag-unwind. Tapos maramdaman mo na ikaw ay nagbo-boating habang, halimbawa, let's say for example, nabusog ka or bago pa lang na kararating tapos maghihintay ka ng order mo, why not try this facility? Totally magbibigay ng bagong experience sa inyo. So, under siya, parang may bridge tayo na lalampasan na merong mga malalaking figures at mga statues na magkakadagdag ng experience natin. So, nagkakaroon ng entertainment factor kasi hindi ka mainip kagaya niya, di ba may mga kalabaw. Kanina meron tayong nakita mga angry birds. So, medyo talagang ginawan nila, ginalingan nila tong side na to para naman hindi maging boring sa atin kapag tayo ay nagbo-boat riding. Again, this is for free. Walang additional payment. Pwede ka lang magbigay ng tip doon sa mga bangkero para naman, syempre, alam mo na, pasasalamat na lang in your own little way. Pero hindi naman to compulsory na kung halimbawa ay wala ka ng ekstrang pera, is mapipilitan ka. So, kusang loob naman. Now, ang ganda kasi na-maintain nila, tingnan mo yung feeling parang nasa jungle ka. Tapos, alam mo yung para kang nagkakaroon ng bagong expedition, exploration. Yan, meron tayong makakasalubong. Ginagawa talaga nito na may mga vloggers na kagaya natin, na talaga namang natutuwa i-feature itong side na to ng Isdaan kasi nga sabi ko nga sa inyo kanina, medyo natagalan na bago in-offer ulit nila to at inopen sa public. Kasi during the times na bumalik kami after pandemic, talagang nakasara na to. Siguro, syempre, medyo hindi na maintained dahil nga hindi na open sa public, natagalan, so kailangan nilang i-rehabilitate. Pero nandito pa rin yung famous na mga crocodiles, which is may effect na parang gumagalaw-galaw kasi nakatali lang. So umaalon-alon kapag may mga bangkang dumadaan. So nag-a-add ng certain effect dun sa feeling mo na talagang nandun ka sa parang kakaibang place. So meron nga lang silang mga areas dito na medyo bumigay na. Pero I hope na mas mapaganda pa nila kasi talagang magdudulot ito ng, alam nyo, pwede nang tawagin nating tourist spot. Tapos makakaengganyo dun sa mga, pwedeng sabihin natin, mga turista na naghahanap ng bagong adventure. At syempre, importante na makakainan. So, sabi ko lagi sa inyo, di ba, pag fini-feature ko itong isdaan, this is somewhat a very, sabi natin, total package na restaurant. It is because hindi lang food ang ino-offer nila. Meron diyang tumutugtog, sumasayaw, ng mga entertainment. At eto na lang, tinan nyo, gusto ko lang i-share din sa inyo. Upon entering dito sa side na to, may entertainment na agad. Yung mga matatangkad na yon, di ba? Yung, I don't know the term you use for that, pero nakakadagdag na agad ng pag-set ng mood para dun sa mga gustong pumasok sa area nito. So, the same pa rin, sabi ko nga dun sa isa kong vlog, yung nauna kong vlog, I hope na napanood nyo yung guys. Ganun pa rin yung isdaan. Mas inaayos na nila ngayon compared dun sa mga nakaraang taon. So, eto talaga open na yung kanilang function hall for weddings, yung mga different kind ng mga events. So, pwede nyong upahan yan. At patok na patok pa rin talaga to sa kids kasi meron silang area na magagalawan. Not only, alam mo yung mga typical na restaurant, pagpasok mo, o-order ka, uupo, kakain, and then aalis na. Mas value for money kasi nakakadagdag na ito ng experience or mas marami ka pang pwedeng gawin pagkatapos mo kumain or bago ka kumain, di ba? Dagdag na yun, plus points. Kung ikaw ay pupunta sa area, lalo na yung dadayuhin mo pa from Manila, siguro approximately mga 2 hours to 2.5 hours. It depends kapag ma-traffic or not. Pero it is not far from Manila. Kaya nga marami na rin mga turista ang nagpupunta rito to experience this kind of scenery. At the same time, yung setup nila is kinda masyadong ano, 'di ba, yung maraming maraming mga nagaganap. Alam niyo, ang daming mga teams, ang daming mga pa-effect. Yan, si Batman, yung ating walang kupas na mga itlog. Sabi ko nga sa inyo, it's been many years, siguro mga 10 years nandyan na yung mga itlog na yan, hindi pa nahahatch yung iba. Pero napaka, sabihin na natin is, ito yung napaka, yung signature ng pagkukuha mo ng pictures dito sa Isdaan. So may mga area siguro na kailangang i-develop, kailangan ayusin, yung mga pinta ng mga statue nila, yung iba ay nagfe-fade na. Siguro yun lang yung mga minor na mapapansin natin. Pero I know, ang Isdaan is hindi syempre yan magpapatalo. Gagawa yan ng paraan, parang itong tinagurian na Thailand of the Philippines is manatiling Thailand of the Philippines, di ba? Syempre kailangan nilang mag-stick dun sa kanilang reputation at hindi naman tayo papahiya niyan. Kaya patuloy pa rin akong bumabalik-balik dito sa Isdaan kasi nga, sabi ko sa inyo, hindi ka lugi. Alam mo yon, 1,000 pesos or more or less dyan, meron ka ng pagkain for the pack of 4 to 6 people. Kung hindi ka man malalakas kumain, okay na yun. Kung ang hanap mo lang talaga is makapaggala, makapag-socialization, or makapasyal-pasyal lang kahit in a low budget, pwedeng-pwede na dito guys. I-spend nyo yung inyong mga darating na mga vacation. Tama-tama ngayon, di ba? Meron na tayong mga mag-end ng mga school years at yung mga holidays. Why not grab the opportunity and try to visit Isdaan? Hindi to paid advertisement or hindi to sponsorship, ha? Wala ako kahit isang libreng tilapia <laughs> dyan. Hello, Isdaan. Pero baka naman. Pero alam niyo na guys, na gusto ko lang talaga kasi na sa aking vlog is i-share sa inyo yung mga personal experience ko. Alam niyo naman ako, di ba? Kapag ako straight to the point. Kapag hindi ko nagustuhan, sinasabi ko naman sa inyo. Kapag ako ay namamahalan, sinasabi ko na rin. So, maganda na transparent yung experience at para na rin doon sa mga tao na nagbabalak pumunta dito sa area na to, hindi masayang. Alam niyo na, di ba? Siyempre, kapag yung mga false, yung mga sasabihin natin, yung mga fake news lang, mag-e-expect yung mga tao, tapos hindi naman pala makukuha nila yung ine-expect nila. Kaya nga lumalabas yung expectation versus reality. So, ito ay sa napakadaming beses ko na talagang pinuntahan ito. Na-test ko na mga pagkain nila.
Na-experience ko na yung mga ino-offer nilang mga experiences, facilities, eh masasabi ko naman talaga na hindi kayo lugi kapag pumunta kayo dito kasi nga may pasyalan plus may masarap na pagkain na rin sila. Yan, di ba? Yun yung kasing, alam niyo yun, ang hirap sa kagaya ng status natin sa buhay natin ngayon na mag-spend ka na napakalaking pera. Tapos lalabas ka, hindi ka masaya. Maganda na yung budget meal yung pera mo. Alam niyo yun, yung mga mabababa lang yung mga pwedeng i-spend na excess money nila or extra money nila. Pero worth it yung experience na pupuntahan mo. Hindi ito gasinong kalayo. Siguro mga 20 minutes from San Pablo, Laguna. Tapos mga 2 hours from Manila. Pag naman mga Quezon kayo galing, siguro mga 1 to 1.5 hours lang yan. So, I don't know the exact naman kung merong mga shortcuts kasi typically, dun kami dumadaan sa parteng Calauan, Laguna. So, eto yan guys. Existing pa rin yung napakarami nilang magagandang mga isda. Siguro they've been there for long, long time. Mga kaapo-apuhan na <laughs> siguro yan guys ng mga isda na nalagay nila dyan. So, pili lang kayo ng gusto nyong area kung saan kayo kakain. And the staff are very friendly, I should say. Hindi naman sila mga matataray or hindi sila accommodating. Talagang pwede kang mag-request kung anong area ang gusto mong puntahan at gamitin para doon na lang ikaw kumain or yung family mo. So, eto rin, hinahalughog ko talaga tong area na to kasi medyo may pagka-secluded kasi ito na yung dulo. Ito na yung area na nilibot natin dun sa opening ng aking vlog wherein meron silang dito yung malalaking mga elephants which is napakaganda. Alam nyo, hindi na mabilang ang times na nagpapapicture kami dyan. Wala lang, para kasi natutuwa pa rin ako dyan. Tsaka itong yung mga Buddha na yon. So, talagang worth it yung experience nyo dyan, guys, kapag kayo ay pumunta. Ito naman, naakyatin pa rin ulit natin. Baka naman kasi nakalimutan nyo na, meron ditong napakalaking Buddha wherein pwede nyong kalembangin niyo dyan. Hindi ko lang makita guys kung nasaan na yung pangkalembang niya, pero may bell dyan. So, ito ay talagang mga signature na statue na makikita natin sa Thailand, di ba? Yan yung patok na patok na mga scenery na may pagka, sabihin natin mga imported ang datingan. So, pag gusto mong medyo Magpa-impress sa social media, why not try this, diba? Ganun pa rin tong area na to, masarap puntahan, masarap kainan, at masarap ma-experience. So, sabi ko nga sa inyo, talagang <laughs> tubong-tubo na sa akin ang isdaan sa pag-iinganyo ng mga tao dyan kasi worth it naman. So, I hope you like this vlog and please do not forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, LoveSweetLife. Thank you and God bless!